Boluntaryong nag-turn over ng kanilang mga armas ang mga gun owners sa bayan ng Katipunan. Bahagi ito ng paghahanda sa darating na halalan upang masiguro ang seguridad sa kanilang lugar. May report si Elmie Elio.
Boluntaryong itinurn over ng mga gun owners sa mga kapulisan sa Katipunan, Zamboanga del Norte ang kanilang armas at ang dalawang 40 mm M203 grenade launcher ammunition sa isinagawang mass turnover of license and undocumented firearms sa Katipunan Municipal Police Station. Dalawang shotgun, isang kalibre 45, isang 9 mm caliber at tatlong revolver pistol. Ang pag-turnover ng mga nagmamay-ari ng nasabing kagamitan ay ipinagpasalamat ni Police Chief Inspector Nestor Moet Ganya, hepe ng Katipunan PNP, dahil sa pagtugon nito sa kanilang panawagan sa pamamagitan ng Oplan Katok. Ayon sa hepe, habang pinoproses pa ang mga papeles sa kanilang armas ay maaari munang maideposito ito sa kanilang tanggapan. Ang nasabing pagsagawa ng turnover sa mga armas at explosives ay may kaugnayan sa kanilang one-time big-time operation na kabilang sa aktibidad ng PNP. Dagdag pa ng hepe na ang nasabing aktibidad ay bilang paghahanda rin para sa nalalapit na eleksyon sa susunod na taon sa layunin para maiwasan ang paggamit ng mga di lisensyadong armas. Patuloy na nagpaalala ang hepe sa mga gun owner sa hindi pa nakapagdeposito ng kanilang armas na sundin ang kanilang panawagan upang maiwasan ang anumang suliranin. Para sa Eagle News, Elmie Elio, I am 1 with 25.